Magandang araw mga bata, narito ang ating aralin sa Makabansa. Quarter two, Week four, Day two. Layunin natin na ilalarawan ang bawat kasapi ng sariling pamilya, natutukoy ang mga gawain ng kasapi ng pamilya. Ngayon, mag-show and tell tayo. So, nais kong kumuha kayo ng larawan ng inyong pamilya. Or, pwede nyo namang kuhanin na lang ang bawat miyembro ng pamilya nyo, ipunin nyo habang nanonood kayo. Tapos, sabihin ninyo kung sino-sino sila at ano ang ginagawa nila sa inyong pamilya. So, habang ginagawa nyo yan, i-post nyo muna tong video na to. O, uulitin ko. Pwede kayong kumuha ng picture ng family nyo. Kung wala kayong picture at kayo nasa bahay lang, pwede nyo lang i-gather yung pamilya nyo o ipunin nyo yung pamilya nyo. Tapos, isa-isahin nyo silang ipakilala. Sino sila, anong ginagawa nila. O yan, maaari nyo na rin sabihin kung kayo ba ay nasa extended family, solo parent family, or two-parent family. So kapag tapos na kayong sabihin yon, saka nyo i-continue ang video. Yan. O halimbawa, ito. Ito si Lola. Siya ang ina ng aking ama. Ito naman, si ate. Yan. Ito si tatay. Siya ang nagtatrabaho sa pamilya. Ito si nanay, siya ang nag-aalaga sa amin. Kung may pangalan sila, maaari niyong sabihin. Ito si kuya. O, maaari niyong sabihin ang grade niya. Ito si lolo, siya ang ama ng aking ama. At ako naman si Bunso. Kami ay kabilang sa extended family. O yan, maaari niyong dagdagan base sa kung ano ang nais niyo pang idagdag. Pwede niyong sabihin ang kanilang katangian. O siya ay masipag, mabait, masayahin, matulungin. O yan, okay? So sa araw na ito, layunin natin na mailarawan ang bawat kasapi ng ating pamilya. Layunin din natin na matukoy ang bawat mga gawain ng mga kasapi ng pamilya. Ano ang mga salitang ginamit ninyo sa pagtawag sa mga kasapi ng pamilya? So iba-iba tayo ng mga salita na ginagamit na pantawag sa ating pamilya. Meron sa inyong tatay, ama, daddy, papa, dada. Iba naman ay nanay, ina, mama, mommy, kapatid. O yan, yung kapatid nyo, tinatawag nyo silang kuya, ate, bunso. Okay? Yan. So ngayon mga bata, talakayin natin ang family chart. Yan, family. So eto yung family chart. Dito ipinapakita yung bawat miyembro ng pamilya, kagaya ng nakikita ninyo. Eto si tatay, eto si nanay. So dito pinagdugtong yung guhit. Ayan, nakikita nyo.
Ibig sabihin, dahil kay nanay at kay tatay, meron silang naging tatlong anak. Si kuya, siya, at saka ang ate niya. So, ito ay halimbawa ng family chart. At dito sa family chart na ito, anong klaseng pamilya ang pinapakita dito? So, ito ay two-parent family. So, ang family chart ng bawat isa ay maaaring mag-iiba-iba dahil sa iba't ibang uri ng ating pamilya. O, diba? Kasi ito, two-parent family. So, kung extended family kayo, may iba yung itsura ng chart nyo. Kung kayo naman ay nasa solo-parent family, maiiba din ang itsura ng inyong chart. O, eto naman ang halimbawa ng family chart ng extended family. O, eto. Eto si lolo, si lola. So, si lolo at si lola may dalawang anak. Eto yung tito mo, tas eto yung nanay mo. O, yung nanay mo, eto yung kanyang magulang. Tapos, si nanay mo, eto, ang, eto yung nanay mo at eto yung tatay mo. So, napangasawa ni nanay si tatay mo at si nanay at tatay ay may tatlong anak. Yan. Si tito mo naman, ito yung napangasawa ng tito mo na tinatawag mong tita. Meron naman silang dalawang anak at ito yung tinatawag mong pinsan. So, ito yung halimbawa ng extended family na family chart. Okay? So, di ba? Mas maraming miyembro at naiba siya dun sa una. So, ngayon, ibabahagi natin ang pang-araw-araw na gawain ng miyembro ng pamilya. Sino ito? O, ito. Ano-ano ba ang mga gawain ni tatay sa pamilya? O, ito ang halimbawa. Si tatay ang nagluluto ng pagkain sa buong pamilya. May mga tatay na gano'n. Sila yung nag-i-stay sa bahay. Maaari namang si tatay ang nagtatrabaho sa pamilya. O kaya si tatay ay isang karpintero. Si tatay ay isang driver. Si tatay ay isang guro. Si tatay ay isang pulis. Si tatay ay isang nurse. O yeah, maraming iba't ibang propesyon ang mga tatay. So, ang tatay, pwede rin siyang magluto. Pwede rin si tatay maglaba. Pwede rin si tatay ang magbantay sa tahanan. Sino naman siya? Ano-ano ang mga gawain ng isang nanay sa pamilya? O halimbawa, si nanay ay nagtatrabaho upang magkaroon kami ng pambili ng pagkain. Maaaring mangyari ito lalo na kapag solo parent family. Kapag yung nanay nyo lang ang naandun, syempre definitely siya yung magtatrabaho sa pamilya. Pero merong two-parent family na ang nanay ang nagtatrabaho at ang tatay ang naiiwan sa bahay para mag-alaga ng mga anak. So maaaring magkabaligtad sila ng ginagawa. O pwede niyong sabihin na si nanay ang nagluluto, si nanay ang naglalaba, naglilinis ng bahay, naghahanda ng pagkain, nag-aalaga sa pamilya. Siya rin ang tagahatid at sundo ko sa paaralan.
Okay? O, yan. So, pwede yung gawin ni nanay. Pwede rin yung sabihin si nanay ay isang guro. Si nanay ay isang nurse. O kaya si nanay ay isang negosyante. So, maraming pwede tayong sabihin. O, si nanay ay isang tindera. Si nanay ay isang labandera. Kahit ano pa ang propesyon ng inyong nanay, dapat ipinagmamalaki nyo basta ito ay gawaing mabuti at hindi gumagawa ng masama. Ano na, ano-ano naman ang gawain ni kuya sa pamilya? O halimbawa, si kuya ay kasabay kong pumasok sa paaralan. Si kuya ang nagtuturo sa aking magbasa. Si kuya ay kalaro ko sa pagbabasketball. Okay? Kung ano man yung masasabi nyo kay kuya. Next, ano-ano naman ang gawain ni ate sa pamilya? Halimbawa, si ate ang kasama ko sa paglalaro. Si ate ang madalas tumulong kay nanay sa tahanan. Si ate ay naglalaba. Si ate ang nag-aalaga sa akin. So, anong napansin niyo sa mga gawain ng tatay sa pamilya? So, di ba kanina sinabi ko, yung gawain ni tatay pwedeng maging gawain ni nanay. At yung gawain ni nanay pwedeng maging gawain ni tatay. Kaya nga tinatawag ang mag-asawa na magkatuwang. Kapag sinabi nating magkatuwang, ibig sabihin magkatulong sila sa gawain. Hindi pwedeng, ay, nag, hindi pwedeng, hindi pwedeng maglaba si tatay. Paano kapag nagkasakit si nanay? Sino ang maglalaba? Hindi pwedeng hindi marunong magluto si tatay. No, kasi minsan may pagkakataon na wala si nanay. So, sino magluluto? Okay? So, kaya ang mag-asawa ay nagtutulungan. Kaya pwedeng gawin ng tatay ang ginagawa ni nanay at pwedeng gawin ni nanay ang ginagawa ni tatay. Minsan nga may mga nanay na nagpupukpok. Sila yung nagmamamartilyo, naglalagare kung wala ang tatay o kung busy ang tatay. Kapag emergency na, na kailangan, kailangan na talaga. So, pwede yun. So, may pagkakapareho at pagkakaiba ang mga gawain ng tatay sa pamilya. Chart, ano ang ating natutunan sa araw na ito? So, natutunan ninyo na magkakaiba ang bawat family chart. Depende kung anong klase o gaano kalaki ang inyong pamilya. So, paano natin inilarawan ang mga kasapi ng ating pamilya sa araw na ito? Si tatay, si nanay, si kuya, si ate. So, ibinigay natin kung ano ba yung madalas ng ginagawa nila sa ating pamilya. Okay? Ngayon mga bata, para sa ating huling gawain, nais kong gumawa kayo ng sarili ninyong family chart. Okay? Gawin niyo ito sa inyong kwaderno. Ayan. O, maaari niyo itong i-post para gayahin kung kayo ay kabilang sa two-parent family. Kung kabilang naman kayo sa solo-parent family, iisa lang yung bilog sa taas. So, i-drawing nyo na lang yung pamilya nyo. Okay? Kahit di yan ganun ka ganda yung muka, basta magawa ninyo. Ayan. Later on, gagaling din kayo sa pagdodrawing. O, hanggang sa muli, paalam!